Pero mababakal. Ayan, good morning mga ka-junk. Have a nice day. Welcome to my channel.
Ilang buti?
Hakta ko, mayroon, mayroon may babakal.
Wala, buti lang.
Ha? Buti lang. Ay, mga bakal mo. Kala ko ba, kala ko ba iniipon mo yung mga bakal?
Wala na, ma- may dumaan dito eh. Tropa.
Nako. Tropa eh. Parang hindi naman tayo tropa.
Wala, hindi ko pa na binta. Diyan pa sa loob.
Ay, ilan? Ilan, ilan piraso yan?
Iniipon ko pa.
Iniipon mo pa. Yan, ang daming bakal dyan, oh. Ano ba yan? Mga bakal yan, eh.
Saan? Saan?
Yan.
Hindi yan. Gamitin ko pa yan.
Akala ko, akala ko kasama yan. <laughs> Bago naman to, bago. Bagong kuha.
Hmm?
Bagong kuha.
Hindi, tagal na to. Kung ano kasi.
Ha?
Ang kasakit kasi ako.
Hmm. Ilan to bilangin natin sa meron. Ayan, dito tayo, mga suki. Mga suki natin dito. Doon pa. Hanggang doon sa dulo. Uh, naghantay dito. <laughs> Mga suki natin. Ayan. Sayurin naman natin dito yung mga suki natin. Ayan. Samahan niyo ako. At mag-iikot na naman tayo dito.
Hello.
Oh, hello. Hello, Boboy. Ano, meron ka na dyan? Meron ka ng ano? Meron ka ng bote?
Ay, meron.
Wala pa? Oh, meron daw.
Meron.
Sige, labas mo na, Boboy. Dali. Labas para... Ayan, ganda nito mga ka-junk. Asparago. Asparago ba ito? Hindi ako, hindi ko alam eh. Basta alam ko, asparago. <laughs> Ayan na, dali mo na dito. Mga kilala niyo ba yan? Sibuyas ba yan? <laughs> Sibuyas. Ah, hindi ko alam kung ano ito eh. Parang sibuyas. Oh, yan. Ang laki ng ano, ng laman. Kaya kilala niyo siguro yan. Halaman na yan.
Ito kuya.
Yan. Maganda. Mga bulaklak.
Nabili po ba?
Ayan, may puso. Sorry, ha? Oo, oh, mabilis yun. Ayan, ang dalawang puso. Sarap gulayin, no? Hindi, hindi kinukuha. Ang haba na ng ano, ng tangkay. Oh. Sarap gulayin. Mahal pa naman ng puso mga kadyang. Puso ng saging saba. Lagay buboy, lagay buboy, lagay mo buboy. Lagay mo, lagay mo. Wala nang iba, buboy. Wala na.
Iipon pa lang ako niya eh.
Oh. Ay, point, point five. Sige, gagawin ko ng ano yan, isang kilo. O, yan, isang po ka dyan. O, pakalahati lang kasi. Ha? Okay lang? Buti. Ito, one piso ang kuha ko niya. one seventy-five.
Ha?
Piso ang kuha ko niya. Ayan, okay natin.
Ayan, ang alambre, ang alambre. Ito, mga one seventy-five euro. Bakal. Dami. Dami na to, dami na.
Dami.
Oo, ayan ang panahon natin mga kadyang. Medyo maulap, pero may bagyo tayo ngayon.
Natan.
Nadadaan. Kas, kasya ka naman, kasya ka naman eh.
Tingnan mo, layo mo kaibigan.
Talaga oh.
Pasok mo doon para hindi ka mahirapan.
Pagalitan mo pa ako. Sige, sige, sige na.
Ganun, ganun talaga nakaarang eh.
Eh. Di ba? Oo, oh, malalay mo. Oh. Lilipat na sa akin dyan.
Tignan mo, nagalaw yung pangal.
Lilipat na. Oh. <laughs> Ayan, si Busing. Ito, nasukay natin. Bakal naman to, bakal. Pa, alambre. Ang dami. Kalakal, sipag mag-ipon. Wala na. Ayan na.
One point.
Sukay natin. Marami nang Wilkins sa loob. Ayan. Ayan. Tapo ng mga basura. Punta tayo dun mga kami sa dulo. Marami tayong sukay dyan. Tingnan natin kung marami siyang, marami na silang ipon dyan. Ayan. Yung panahon natin mga kadyan pa. Ayan, lumalabas si haring araw dito sa amin. Eh, bagyo raw tayo. Ayoko kung ano, sana wag naman dumaan dito sa dagat, sa dagat na lang mga kadyang. Eh, eh, yung panahon natin. May araw siya dito, may araw. Pero maulap.
Ano ka ng oven?
Oo, makuha ko na lang. Tayo mala ako rin kay mag-ano pa ako dito sa kalakal na dito. Ay, mga suki natin. Oo, oh, ang basura mo kasi nandun ang truck. Yung truck.
Di, hindi mo pa inano sa akin kanina.
Yung mga Wilkins. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, forty-five, one. Siyam na Wilkins. Ito pa. Yan. Ayan, mga one point two. Ito mga bote. Mga bote. Ayan. Oh, mahaba na. Mahaba na yun. Masag na. Masag na.
Marami pati palang gana dyan.
Oo, oh, sige. Ito na. Kaya na yun, madam. Akin na yun. Kaya kasama natin sa timbang yan. Yun.
Oh, ito.
Oo.
Akala ko ito.
<laughs> Ayan. Oh, yan. Wala pang dalawang kilo. Dalawang kilo na. Ayan. Ayan, oven, oven.
Oven ah.
Ito bote.
Dagdag kuryente lang yun.
Malakas, malakas sa kuryente. Oven. Hmm.
Sama?
Ito palubi ko na. Hmm, meron pa?
Wala na.
Wala na. Ba ito? Sobrang bigat ah.
Hmm, nakakalang pala. Aroy! <laughs> Nakakalang. Nakakalang yung mga yan. Sige, okay na, okay na, madam.
Hindi, baka ano.
Ay, tanggalin mo madam. Meron palang ano, plato. Hindi naman nakukuha yan eh. Hindi kasama yan. Yan, yan okay na yan, okay na yan.
Pero dalhin mo na ito.
Okay na yan.
Ay.
Ang basagin.
Ayan. <laughs> Ayan, may ano ka. twelve point two. Ayan, twelve point two. Ayan lang. Ayan, mga alam rin. Kuha tayo ito. Kuha tayo Wilkins. Ayan, mga Wilkins. Yan, may oven tayo nakuha mga kapatid. Oven. Oven ito sa Sangyup. Yung, yung heater niya. Ayan, mga kuha natin. Mga yero, plastic. Mga one seventy-five. Kunin muna natin yung ano to. Mabuti na yung sukay natin. Hindi pa tayo sa dulo. Hindi pa tayo dyan. Marami pa nag-aantay dyan. Kaya natin. Kaya tapusin muna natin dito. Ay, ang ganda. Ayan. Sige lang, madam. Sige lang, madam. Ah, meron ka rin, madam. Sige, sige. Wait lang, unahin ko lang dito. Busing. Kaya na po sa ilan yung bote mo? Bote lang lahat, bote.
Oo.
Ilan yan? Hmm? thirty-three? Sige, sige, sige. Kukuha ako ng ano. Sige. thirty-three. Okay.
Ilan yan, Dandam?
Plastic.
twenty-two. twenty-two.
Oy, hindi na kukuha ito.
Alin, alin?
Ito. Hindi na kukuha eh.
Ano ba ito?
Hindi na kukuha.
Ano ito?
Ito ano sa ano yan? Sa hagdanan? Oo, sa hagdanan yan. Oo, sasakyan yan. Sa hagdanan o sa sasakyan. Hindi ko lang ma... <laughs> Basta mga ganyan plastic din na nakukuha.
Mash, baby.
Pati yung isa na yan. Sa dalawa yun. Ayan.
Oy.
Yan, sukay natin yan. Hmm, may mga bote.
Abonado pa ako sa putlong mo.
Mga bote, yan, mga plastic. <laughs> Aluminum. Ito pa, mga bote. Balikan natin sa wala, meron pa din. Balikan natin yung mga ano natin dyan, meron pa. Ikaw na, madam. Ikaw na sunod.
Ah, si Toto. Wala, tulog na si Jermo sa kanya talabas.
Ito, ano.
Ayan natin sa mga, ano lang, puro bakal ito, yung mga bakal. Bilhan.
Ito, hindi ito nabibili?
Pili mo. Ano yan? Oh, nabibili yan, nabibili yan. Lagay mo dyan, bro, lagay mo. Ayan, ayan, okay natin. Ang dami, puro bakal plastic para sa arin. Doon tayo doon sa kabilang street, mga kadyang, makatapos dito. Sa kabila tayo mga kadyang kasi marami rin nag-aantay doon. Mga suki natin. Ayan, let's go. Timbangin muna natin. <laughs> Yun. Punta tayo doon. Pag hindi tayo napuno, pumunta tayo, tayo doon sa dulo. Yun ay. Wala pa naman tayo, hindi pa naman tayo puno mga kadyang. Mga kalahati pa lang. Kalahati pa lang yung karga natin. Makakapunta pa tayo doon sa kabilang street.
Ay, akala ko, iwan na ni, ano itong mga nagkalat na eh. Inano pa niya yung iba. Ay, mukhang ang laki na kinita ko, tara na.
<laughs> Andito na. Oh, dali na nakikita oh.
Oo, mahigit siyang daan.
Ay, sa isang daan, oh. Pwede na.
Tingnan mo.
Pamasahe lang yun. <laughs>
Pagdating Meron naman akong ano ah.
Pamasahe.
Pagdating natin doon nga nga tayo.
Oo, oh, nga kayo, nga kayo.
Wala tayong pagkain.
Wala kayong pa Jollibee.
Hindi, bili na lang tayo ng corned ganun, piso.
<laughs> Tapos, oh, corne. Corne natin pipiso.
<laughs> Natin lakad na lang tayo pa uwi.
Oo.
Oo.
Maglakad na. Ayan, ito yung mga Wilkins. Ito pa mga motor na wating, ha?
Ito lang, dalawa. Dalawa lang.
Ay, dito na kukuha, buboy. Hindi na kukuha yan. Oh, piso. Piso ka, wala pa din pa.
Hmm? Bigas?
Ah.
Sige na, salamat.
Sige na, dalawang piso. Oh, ayan, dalawang piso na ha.
Thank you.
Sige na. Ah, tig piso kayo, tig isa kayo. Ayan. Punta natin sa busing yun. Puntahan mo muna, buboy. Sa ba si ano? Kasya ba daw? Kasya? Sige, sige, sige. Diretso, diretso lang, diretso lang. Diretso lang, wala, diretso lang, diretso. Ah, diretso, ayan. Antayin natin, suki natin dun. At binibinibinta tong kalakal niya. Ano nakarang kasi duman tayo dun. Wala, hindi siya lumabas. Ayan. Uh, pumunta tayo sa kabilang street. Ayan, tayo natin. Timbangin natin to. Ayan, tara, tara, tara. Let's go na. Ayan, sabi na si Busing. Parating na. Ayan, timbangin natin to mga kadyang. Let's go. Ayan, yung karga natin mga kadyang. Malapit na tayo mapuno. Puntahan muna natin yung mga suki natin dito. Ayan, mga suki natin dyan. Saka dito. Sige na, papunta ako dyan. Ayan, suki. Pinupunta na tayo. Papunta ako dyan. Sige. Baba, ibaba ko muna to kasi wala akong paglalagyan. Baba ko muna. Ayan, pupunta tayo dyan. Baba muna natin to kasi hindi tayo makapaglagay ng mga bote dito. Ng mga plastic. Sam! Woohoo! Okay, so, hindi tayo marinig.
Ah, wala, mga kalakal mo. Wilkins, limang piso, Wilkins. Yung mga kalakal mo. Yung mga Wilkins dyan, saka mga bote, plastic. Ano, madam, sa'yo. Woohoo! Ayan, kasama yan. Sige, sige. Mga box. Okay. Basura.
Borner.
Ha?
Borner?
Oo, oh, burner nakuha. Sige, labas mo yung mga plastic mo. Labas mo mga plastic. Burner. Meron si madam sa loob. May meron pa doon. Oh, kuha tayo ng Durabox. Durabox. Ito mga plastic, karton. Tayo, tingnan natin kung meron tayo dyan. Mga kalakal dyan, yung mga sukay natin dyan sa dulo. Ayan. Yan mga kadyang.
Puno agad yung ano, pala.
Makulimlim. Makulimlim mga kadyang. Nakikisama sa atin ng panahon. <laughs> Mainit siya, medyo makulimlim. Oh, yan, nagkakaway si madam. Oh, oh yan, nag hello, hello guys daw. Yan. <laughs> Ayan. Ayan. Ano muna natin ito, hakutin muna natin. Let's go.
Ano na, kukunti lang pala.
Hmm, lima, anim. Ano ba yung laman niya? Lo. Hindi lang pala. Hindi yan, hindi naman ako. Hindi naman nakuha yan sa alcohol.
So, ayaw mo?
Yan, pwede yan. Sila kami dyan. Ano natin. Ano. Yan, mga sukay natin. Ayan, uh, prepare na lang mga kalakal nila. Ito sa dulo, hanggang dun. Mga sukay natin dyan. So, may Wilkins na isa si Busing. Wilkins. Mainit na mga dyan. Lumabas na si Haring Araw. Lumabas na si Haring Araw. Pag hindi tayo napuno, dun sa kabilang street naman tayo. Pero tingnan muna natin dito, baka puno na tayo. Puno tayo dito. Ang daming kalakal dito si Busing. Oh? Oo, sige. Ha? Pwede. Pwede bang hanger? Pwede bang hanger? O, ikaw muna. Sino man sa'yo? Mag-jack and poy muna kasi na mauna. Siya muna. O, sige, sige. Paunahin muna natin isa.
Naglalaba pa ako.
Okay. Dami. Lata. Pa, sa kabila. O, sige. Unahin muna natin.
Punta tayo. Pa tayo tapos. Ito, ang dami. Mahirap pa mga kajunk. Doon pa yung mga kalakal. Oh. Sa'yo na madam. Oh, ayun. Ano naman. Ito, ang kuha ko nito, piso na ha. Good news. Oh, ito, one seventy-five. Kinukuha ko na piso to. Hmm, tapos yung one point five, piso pa rin ha. Piso pa rin. Saka Wilkins, lima. Kaya mga kadyang, malapit na naman tayo mapuno. Ayan. Ito naman yung sidecar natin. Dami natin mga one seventy-five yan. Wilkins. Ayan. Ito, kakarga pa natin ito mga karton Durabox. Ito mga kalan. Hero. Meron pa tayong kukunin doon. Ito tayo, nakapila pa yung mga suki natin doon. Pila pa yung mga kalakal nila. Ayan, mabuti hindi masyado mainit. Kaya hindi tayo mahirapan. Uh, mainit siya pero kumukulimlim siya. Ayan, kaya malamig ang panahon mga kadyang. Kaya hindi tayo masyado sobrang init. Ayan, kasi kuha natin. Saglit lang ah. <laughs> Ayan, kumakaway na siya. <laughs> Ayan. Parang, parang pa rin. Ayan, mga Wilkins, mga kadyang. Ayan, tuloy natin. Ang dami, mga bote, plastic, sari-sari. Ayan, si Madam na. Dami, ikaw na ang susunod. Kunin ko lang yung timbangan. Okay lang. Kunin lang natin yung timbangan. Mas malaki. Kunin natin yung doon. Dali ah.
Ay, ay, malaglag.
Nalaglag, mabuti hindi nabasag. <laughs> Ayan na. Hmm. Payong. <laughs> Nagpapayong si Madam. Kaya nga, uulan mga kadyan. Uulan na. Ang ganda dito. Mga tanim ng mga bulaklak. So, lalo niyo ba ito? Ang ganda. Ang bilog-bilog yung bulaklak niya. Punta tayo doon. Punta tayo doon sa dulo mga kadyang. Baka meron doon. Mga kalakal pa. Mga suki natin. Yan, let's go. Ay, ito tayo sa bayan. Dami mga bote. Kaya ba yung bote? Suki natin. Kaya dito. Oh, meron pa dito sa dulo dito. Nakuha pa tayo. Puno na tayo mga kadyang. Puno na yung sidecar natin. Ayan, mag-extension na tayo.
Ayan, let's go. Kulimlim. <laughs> Ayan, okay mga kajang, let's go. Ayan mga kajang, puno na tayo. Ayan na. Mag-extension na tayo. May karton tayo dito. Ayan. Extension natin mga kajang. Ang dami na natin. Ito, mga oh. Ito, mga Wilkins. Ay, may mga karton pala dito. Tama, maka-extension tayo. Ha?
May mineral ako kuya doon.
Ah, sige, sige, sige. Saglit lang, may kukunin lang ako doon, ha? Antay, antay mo lang ako dyan. Diyan ba second floor?
Oo.
Oh, sige, sige. Sige, labas mo muna, kaya pupunta ako dyan. Sige. Punta muna natin yung shop natin. Hello, hello! <laughs> Puno na ako, baka bukas na dyan. Okay, sa dulo meron dito. Masuki pa tayo, mga benta pa. Kaya, yan. Yung mga dito. Ito ba, bossing? Ito? Kaya sa sako. Sige, sige, bossing. Kukunin ko. Piliin muna natin. Ay, tara, mga kalakal ni bossing. Ito, bossing, ang kuha ko nito piso. Yung mga ganyan, one seventy-five. Piso ang kuha ko niya. Ito lang na green, hindi na ako kuha itong green. Ito, mga one seventy-five na bottles. Ito, mga upuan. Ito, bote. Pa, mga plastic. Ito. Ayan, bilhin to sa atin ang mga suki natin dito. Mga kajang, takutin muna natin. At mainit na, puno na tayo. Ayan. Ayan. Init na. Makulimlim na naman, maulap, pero may araw siya. Mga kajang. Si Haring Araw. Ano, ayan. Ayan, si Haring Araw. Ayan. Ayan, pumunta na tayo. Buhatin muna natin to. Ayan. Let's go.
Hindi na naman ako nan.
Ikaw, ikaw ang paldo-paldo, oh.
Gagawin ko na naman ako ano, vlogger ako. Pagkasama mo, vlogger ako, na-scam na nga ako eh. Na, ano naman yan?
<laughs> Na-scam ka na.
Na-scam ako yung aking ano.
<laughs> Nako, na tayo dyan. <laughs>
Ay, vlogger eh. Nawalan ako ng followers.
Ibig sabihin, pag mga vlogger na-scam, nako, patay tayo dyan. <laughs>
Na-scam ako, walang yan na. Scammer na yan. Naka,
Ah, dyan yung mga suki natin. Pasaway. Na-scam daw siya. <laughs> Sabi ko, vlog din, vlogger din. Kunin muna natin mga kadyang. Timbangan natin sa barya natin. Ayan ang upuan natin. Ang sirang upuan. Ha, wala, magkano? Wala ka dyan?
Di pa ako nakapag, ano kuya eh, salanda.
Di ka pa, di pa nag.
Hindi ko pa natitip.
Ah, di ba naipon? Ah, okay, sige, sige. Di pa naipon. So, okay natin. Ayan, ito. Dali na natin ito mga kadyang. Tapos na tayo dito. Pero puno na tayo. Tingnan natin sa grocery kung makuha natin yung mga karton doon. Para may dagdag natin sa taas. Karga natin. Ayan. Let's go. Ayan, puno-puno na tayo mga kadyang. Ayan. Extension na tayo ng karton. Extension tayo ng karton. Puno na tayo. Ayan. Kakarga na natin ito. Ayan pa, Durabox. Ulan mga kadyang. Makulimlim no. Abutin na tayo ng ulan. Maitim ang kalangitan. Abutin tayo ng ulan. Kadyang. Kaya kailangan natin ito may karga. Ayan, let's go. <laughs> Kaya mga kadyang, puno na tayo. Ayan, dami natin Wilkins. Durabox tayo. Tayo mga kadyang, extension na tayo. Ayan, puno na tayo. Ay, kukunin pa tayo dun, mga Wilkins. Ayan. Oh, galing, galing, galing ako doon. Ha? Nandoon ba? Nandoon! Nandoon! Ayan, kukunin natin yung Wilkins doon. Uh, ano yung suki natin. Yung Wilkins niya, Wilkins nila, hindi natin nakuha. Dumaan kasi tayo doon, wala, wala, wala yung ano eh, wala doon yung tao. Sar sarado, umalis sila. Ayan, kunin muna natin. Let's go! Kunin muna natin. Ay, bossing! Hello! Naku, kakagulo natin. Ay, karga ko na. Hindi, mamaya hapon, balikan kita. Ha? Ikaw lang ang kukuha ka ng ng karton. Ha? Ano? Oh, sige, sige. Basta hindi umulan ha. Hindi lang umulan. Oh, pupuntahan kita dito. Sige. Oh, ano po boy? Pwede pupunta muna. Ay, mga kadyang, umakyat na tayo sa third floor ng bahay kasi kinuha natin yung Wilkins. Yung Wilkins, oh. Dagdagan na yung Wilkins natin. Saka mayroon pa raw siya mga bote doon sa taas. Kaya hindi nila kaya kasi mga babae lang yung mga nandoon. Kaya rescue natin. Kunin natin yung mga bote nila. Ayan, let's go. Akyat tayo sa third floor. Third floor. Yan. Ay, sorry. Akyat tayo dito sa third floor mga kadyang. Ayan. Akyat dito. Oh. Akyat.
Uy! Nakakapagod.
Nalaglag na si Kuya.
Oo, oh, nakakapagod. Oh. Kaway muna, kaway. Oh, ayan, yung mga suki natin.
Hi!
Oh.
Hi!
Oh, mga mababait na suki natin. Oh. Ah. Walang lalaki dito, kaya rescue, rescue natin yung bote nila, bote nila, ha?
Anong, anong, ano mo, kuya? Anong, Ano mo kuya, kay ipalo ka na ipalo ka namin?
Ay,
Wala, sa YouTube ako, YouTube.
O sa YouTube.
Oh, YouTube.
Ano ba ang YouTube mo?
Tony Boy Junkshop Vlog.
Wow.
Ay, si Bibi, oh, cute ni Bibi, oh, cute. Oh, yan. Ayan, ha.
Tony Boy.
Oo, oh, yan.
Tapos,
Tony Boy Junkshop Vlog. Ito, daming bote nila mga kadyang. Ayan. Nasa third floor tayo, ayan. Oh, third floor tayo. <laughs> Ang dami, ang dami makikita rito. Ang ganda ng view. Oh, ganda ng view mga kadyang. Ha? Yan, yan. Ako yan, yan.
upload.
Yan. Mamaya, makikita nyo na yung ano ko, upload ko. Ayan, ang ganda ng view rito mga kadyang.
Hello guys!
Nasa third floor ako. Nasa third floor. Ang ganda ng view. Ayan.
Siyempre, siyempre.
Ayan, ang ganda ng kalangitan natin. Kaya ito, may, medyo makulimlim.
Ikaw, ano? Pakilo na din kita.
<laughs> Oh, kaway na, kaway na. Ayan, kaway na. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Oh, kaway, oh, kaway, oh.
Ayan na, hi na ikaw.
Oh, ayan, ayan mga suki natin. Oh. Kaya mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, punong-puno tayo. Ayan, mga kadyang, extension, may mga door box, ayan, mga sari-sari, bakal, plastic, mga bote, ang dami natin. Ayan. Kaya na tayo mga kadyang. At mainit na. Ayan, mainit na. Dito na tayo. Ayan, mga kadyang. Okay na tayo mga kadyang. <laughs> Ayan. Let's go. Dito na tayo sa highway mga kadyang. Oh, highway, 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 highway. Hello!
Thank you for watching mga kadyang.
So, okay natin.
Please subscribe my YouTube channel.
So, okay natin yung mga kadyang.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.